Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang inayawan na nga daw po ng Golden State Warriors si Bruno Caboclo. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nagtapos na nga daw po ngayong araw ang isa sa mga trade ng Los Angeles Lakers. Matapos lamang nga ang impressive na performance ni Bruno Caboclo sa kupunan ng Brazil sa nagdaang Paris Olympics ay binigyan na nga siya ng pagkakataon na makasali sa Golden State Warriors nang imbitahan siya dito na mag-workout sa loob ng kanilang pasilidad. Bukod mga sa katotohanan na napatunayan na nito ang kanyang sarili ay isa rin naman nga siyang 6'9" na big man na merong dissenting shooting sa perimeter. Ngunit makalipas nga ang ilang linggo mula nang ilabas ang ganitong klaseng balita ay ikinumpirma na nga ng isang NBA insider na mismong ang GSW nga daw po ang umayaw sa pagkuha kay Bruno Caboclo since hindi nga daw ito fit sistema na ginagamit ni Coach Steve Kerr. Kaya dahil nga sa nangyaring ito ay napilitan nga si Caboclo na kunin na lamang ang offer sa kanya ng kupunan ng Hapoel Shlomo Tel Aviv. Yes, napansin nga po nito po na halos lahat ng mga team sa NBA ay kumpleto na ang lineup kaya ang best decision na lamang nga po niya ngayon ay kunin na lamang ang natitirang offer sa kanya. Maganda rin naman nga ang naging pag-uusap nila ng presidente ng kanyang bagong team kaya inaasahan nga niya na magkakaroon siya dito ng magandang stint sa kanyang career. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nagtapos na nga daw po ngayong araw ang isa sa mga trade ng Los Angeles Lakers. Ilang buwan nga mga katrops, ang nakakalipas mula nang nai-offer ng Chicago Bulls si Zach LaVine sa iba't ibang mga kupunan hanggang ngayon nga ay wala pa rin nga silang nahahanap na trade partner para dito. Halos lahat rin naman nga ng mga team sa NBA ay tinatanggihan ang mga inaalok nila na trade package. Pero para nga sa inyong kaalaman, meron rin naman ngang rason ngayon bakit inaayawan si Zach LaVine at ito nga ay dahil sa napakalaking kontrata na hindi afford na makuha ng iba ng mga kupunan since masisira nga nito ang kanilang lineup. Ito rin naman nga ang mismong dahilan bakit ayaw ng Lakers na kunin siya sa isang trade kahit isa ito sa mga superstar na pwede nilang may tandem kina LeBron James at Anthony Davis, kaya dahil nga sa kasalukuyang kalagayan ngayon ng kanilang superstar ay nawawalan na nga ng pag-asa ang Bulls na maitay-trade pa nila ito bago mag-umpisa ang season. Sa katunayan, based nga sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, makikipag-ayos na lamang nga daw po ang kanilang front office kay Zach LaVine para maging maganda ulit ang kanilang relasyon.
Imbes nga na e-trade nila ito ay pananatilihin at aasahan na naman nga po nila siya na pangunahan ang kanilang kupunan. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.